Hello guys, gagawa tayo ngayon ng fruit fly trap dahil yung mga tanim nating ampalaya at iba pang mga prutas kinakain ng mga fruit flies. So ito ngayon yung gagawin nating trap, no? So lalagyan lang natin sila ng in-slice na mga prutas tulad ng saging. Okay? Kahit hindi na tayo maglagay ng mga chemicals. Ayan. Ganyan lang guys.
Fruitflies Trap.
Yes, this is a fruit fly. Tatakpan lang natin dito guys. Tapos dito naman papasok yung mga fruit flies. Okay. Nakapasok na sila guys, matatrap na sila dyan sa loob. Hindi na sila basta-basta makakalabas. Ayan. Tapos, lagay natin to doon sa uh, malapit doon sa mga puno ng ating mga fruit trees at mga gulay, gulayan, no? Ito na guys, ready na yung ating fruit fly trap.